Eto, nagpapaka-gentleman lang. Yan ang sagot ni Ricci Rivero sa pagpalag niya sa kaibigan ng kanyang ex na si Andrea Brillantes. Narito po ang report. Tuloy pa rin ang buhay para kay PBA rookie and Phoenix Super LPG player Ricci Rivero. Kasunod niya ng mga intriga sa hiwalayan nila ni senior high star Andrea Brillantes last summer.
Yung asawa mo pala yung Hari Agero noon pa.
Hanggang sa i-hard launch niya ang relasyon nila ni former beauty queen and politician Leren Mae Bautista. Pero pause daw muna sa showbiz si Ricci.
Mag-focus lang muna ako sa basketball.
Last week lang, nang palagan niya sa ex formerly Twitter ang umano'y patutsyada sa kanya ng close friend ni Blythe na si Bea Borres. Dahil ito sa tweet ni Bea na tila patama kay Ricci. Ito ang paliwanag ni Ricci sa kanyang pagpalag.
And nagsalita lang ako ngayon, siguro yung pagiging gentleman ko dun din sa mga taong nasasaktan na, like kay Leren, dun sa family ko, diba? And for me kasi, hindi lang basta pagiging gentleman yung hindi ka magsasalita about dun sa issue, dun sa past. Kung yung past na yon, eh paulit-ulit na binibring up yung or kung ano man yung nangyayari, diba?
At bukod sa harsh words ng netizens, may mga death prayers daw na natatanggap sina Ricci at Leren.
Yun lang, nafe-feel bad lang kasi ako na wala akong magawa for her din and for my family, diba? Ang daming yung mga death prayers sa kanila sa social media, and for me, it's just not right.
Low-key lang din daw muna ang relasyon nila ni Leren Mae, lalo't marami raw siyang natutunan sa highly publicized relationship niya sa kanyang ex. May message din si Ricci sa mga basher.
May magagawa kami, yung things na within our control and not beyond that. Kasi kung tatahimik man yan o hindi, wala na kaming magagawa doon. We can't really please everyone, di ba? Pero yun lang, for me kasi, if magkakalat tayo ng hate towards anyone, di ba? Especially yung hindi naman natin alam talaga what really happened, eh,
Pero wala naman daw perfect, kaya dagdag ni Ricci.
yung nangyayari kasi ngayon sa society kapag nagkamali ka, as in, ibabash ka, as in canceled ka na, di ba? Something like that. So, feel ko lang na we all commit mistakes, di ba? Hindi lang yung mga taong nasa limelight, but even you guys, kapag nagkamali ba kayo ng kahit maliit na bagay, gusto niyo ba na ididiin kayo kahit ng kung sino man, parents or kung sino man nasa paligid niyo? Siyempre hindi, di ba? So yun lang, yung sa akin, we all commit mistakes, di ba? We all have shortcomings, pero it's up to us kung paano natin babawiin ito, gumawa tayo ng tama, or kung paano natin i-correct in a way na makakabuti siya sa atin and doon sa mga tao nasa paligid natin.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.